Ah, ay tanggalin. Ikaw, ikaw, amoy na, anak ka.
Hindi, kagawad, ano kasi, nakainom ako.
Kagawad ka ba, pare?
Opo, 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 sir.
Oh, papag, ah, wag na ano eh, pare. Magtatalo lang tayo.
Kaya nga po, sir, tinatanggal.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Yo, kunin nyo nga yun, yun, yung nandun yun, mga, you know, you know. Yan, yan. Yan, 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 saka yun, yun, yun. Oh, yan, yung mga yan, yan. Kunin nyo yun. Oh! Oh! Yeah, go!
Shoutout niya. Shoutout naman misis ko siya, iniwanan ako.
Kunin nyo yun. Yun, kunin nyo yun, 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 yun. Kulay green na yan, yung may ano yan. Hoy! Alam mo, may mga sabon pa dyan. So, kunin mo nga ito. Daming ano, oh.
Toyota Supra ba yun?
Parang yun ay kali ah. Lagi tayo, di ba si dati kang kagawad dito? Kagawad. Lagi. Inano ko na yan eh, giniba ko na yan eh.
May nakasabi ko na ito. Asan? Abutan mo ito. Baka may kumuha na.
Ano tinitigil niyo dito, Nay? Ano tinitigil?
Wala isa oh. Kinakain na namin yung baka mo. Reklamo na reklamo.
Alam mo, oh, ano, ah, Montebo, oh. Dapat yung pinagluluto.
Hindi yan, kalye yan eh.
Kagulo na.
Gulo na oh. Kaya dyan pa kayo nagko, nagtitinda. Pwede naman doon eh. Tignan mo, kalye yan oh. Masyado kayo mga abuso rin kasi eh. Pilitin ko na yan, kukunin ko yan. Yung mga... Oh, ito pa. Kaya kayo nagkakabara-bara, tignan mo, parado. Parado. Kurtebo.
Ano to?
Ate, tanggalin niyo na to, ate, oh. Tanggalin niyo na. Nasa kalye kayo eh. Nasa kalye kayo.
Nada nasa kalye na to. Oh.
Yan, oh. Tignan mo, pare, nahihirapan yung dumadaan eh. Eh, di bali, kung kayo lang nakikinabang.
Ng kalye. Oo. Sampan nyo na yan dyan. Oo, eh, tingnan nyo. Oh, wala na ba daanan? Kaya kayo narireklamo. Oo. Ito, isa pa to.
Baketa lang, baketa lang.
Jo Malone yan, Jo Malone, tsaka kalsada, si Papa Pau. Pamala pa, bukas pa si Papa Pau.
Bukas hahanapin niya si Jo Malone.
Oo. Oo. Kunin niyo yung call doon, pare, yung call. Ang mga tao. Jerry, Jerry, doon. Pare, ha, huwag ka dyan, ha.
Yun oh. <laughs>
Yun, yun, oh.
Ina mo. <laughs> Giyang na giyang ang putang ina. <laughs>
Ang ganyan, kay Kagawad. Oh. Gawad! Kagawad, ilang beses na sinabihan niya eh. Gawad! May clearing!
Kunin niyo yan, yung ano,
May clearing kay Kagawad! Ilang beses na sinabihan, kay Kagawad yun eh.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo. Kunin nyo yan, kunin nyo. Uy, wala na nga yung call. Nilagyan nyo naman ng harang.
Tamaan yung kotse, ha?
Take mo, take mo. Kami na, tay, tay, kami na, kami na. Kami na. Ilang beses ko na sinabi kay Kagawad yan eh.
Kotse, kotse, ha?
Ito, kanino ba ito mga to? Ayaw tanggalin? Ah, ayaw tanggalin.
Tapos! Tanggalin Jen!
General!
Teka lang, teka lang po. General! Jen!
Ben.
Jen, Jen, Jen!
Ako na pare, ako na, ako na, ako na. Ako na, lagi yan eh. Ako na, ako na, ako na. Ako na. Kanino ba to? O, tapos ako pa rin.
Kausapin niyo muna si General. Jen, Jen, Jen!
Hindi na, hindi na, hindi na. Ilang beses ko na binig, binibigyan yan eh.
O, kunin daw, kunin daw. Sabi mo na kay Gawad!
Ito na lang po, boss, oh. Boss, ito na lang po.
Steel matting na lang.
Hindi naman po namin, hindi naman namin ito eh.
Hindi, eh, kausapin niyo si General. Kaya nga, eh. Kausapin niyo si General eh.
Hindi naman namin ito. Ano na lang namin.
Tanungin mo nga, Mon.
Nagsamahan naman tayo, di ba? Tatanggalin na lang namin. Ito, ano na namin. Ito, bigyan na namin ito. Bigyan na namin ito. Tatanggalin na namin yun.
Bigyan na namin. Para wala tayong malaman. Okay na po. Salamat, boss. Salamat.
Lagi yan eh.
Salamat. Pasensya na, General.
Ayan, tukod, yung tukod.
Oh.
Ah, okay na.
Oo.
Pare. Ah, salamat, salamat. Pare.
Oh, kausapin mo lang si Kagawa, ay si ano.
Oh, hindi, ano yan, tanggal na yan, tanggal na yan.
Oo, oo.
Tanggal na yan, tanggal na yan.
Ano muna si ano? Kami mapapagalitan ni General.
Hindi, pinatanggal na namin, pinatanggal na namin yung ano, binigay na namin.
Kausapin mo na si General. Ako mapapagalitan.
Kinausap ko na nga pare, binigay ko na yung ano.
Jen! Jen!
Binigay na namin.
Jen!
Binigay na namin ano, okay na yan.
Oo, oh, ano?
Okay na.
Ano mo gawat? Kami mapapagalitan. Pasensya ka, ha? Kami nagbabaho lang.
Binigay na nga namin tubo pare. Binigay na namin yung ano, kung bakit. Diba?
Wala tayong personal, ha? Kagawad, trabaho lang tayo, ha?
Oh, binigay na nga namin.
Eh, mas mataas sa amin, eh. Pinang-utos, eh, ha?
Oo nga. Kaya nga ano na, binigay na namin tubo, diba?
Wala kang muna ito, kagawad, yung General. Ilang beses ka na raw sinabi, kagawad, eh.
Hindi, tinanggal na nga namin.
Kaya, inano na ni Marlon.
Tanggal na rin. Para wala man tayo pinagsamahan pare.
Ilang beses ko na sinita yan eh.
Hoy, wala tayong personalan. Trabaho lang.
Hindi, titiklipin na namin. Titiklipin na namin. Yan na. Ah, pare. Ah, okay na yan. Tiklipin na namin para wala naman tayo.
Sa taas, sa taas. Kausapin mo na si ano, General.
Hindi nga, tinanggal na.
Ayan ko, sa nasa likod mo nga, oh.
Tinanggal na nga namin pare. Hindi na namin kakapit.
Tanggalin mo na, huwag na kayo mag-uusap.
Hindi na. Hindi na pare. Tinanggal na namin.
Pare, kagawad ka ba, pare?
Opo, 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 sir.
O, papag, ah, huwag na ano eh, pare. Magtatalo lang tayo.
Hindi, kaya nga po sir, tinatanggal na namin.
Ako na magtatanggal.
Hindi na namin tatanggalin, hindi na namin kakapit.
Ako na magtatanggal.
Kagawad, bitawan mo na.
Magkakasama tayo dito. Lagi ito eh, lagi, lagi.
Kagawad, bitawan mo na, kagawad.
Hindi, hindi sir, tinatanggal na nga ako eh.
Hindi, ilang beses ko, ilang beses, ilang beses kita pinagbigyan.
Kaya nga tinatanggal na namin.
Hindi na ako na.
Eh, siya ka na.
Ilang beses kita pinagbigyan, pare.
Hindi, pasensya ka na, tinatanggal na namin.
Oo, gawa, pasensya ka na, gawa. Ilang beses kita pinagbigyan.
Hindi, ah, ito na, hindi na namin kakapit. Pangako na.
Hindi na, hindi na. Kami na, gaw.
Hindi na, hindi na namin papakit.
Gaw, amoy na, ala ka.
Hindi, kaya gawad, ano kasi, nakainom ako, di ba?
Kainom ka eh.
Hindi na po.
Kausapin mo muna, kagawad.
Hindi na, huwag na.
Sir.
Ako na, huwag na, huwag na.
Dan, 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 ha?
Ako na, ako na, ako na. Halika, halika, halika. Kung gusto mo, pumunta ka daw sa akin.
Eh, yung tubo, pagsamahin nyo. Saka isang tubo pa kanina.
Hindi, pinabigyan ng mga mga problema lang. Hindi na, hindi na.
Pagsamahin nyo, ah, Malon, pagsamahin nyo daw dyan. Tsaka isang tubo kanina.
Yung akin lang kasi, siyempre, kahit paano.
Ah.
Kami na, kami na.
Oh, pagsamahin nyo yan, tsaka yung isa, isa, isa pang tubo.
A J!
Saka yan.
Alak pa. Tanghali tapat, amoy alak ka, kagawad. Ano ka?
Kaya, kaya pala maka...
Pasimuno ka pa.
Boss Tito Joms, kamusta po, boss?
Oy, daan mo ako kay Dandan. Ay, kay ano, Lechon. Ano yung alak, Jen?
May alak eh. Oh, ano pa yun? Meron pa rin dun, oh.
Let's ka na dyan. Tambay-tambay ka pa eh.
Oh, dito pa pinaglalagay, oh. Oh. Pinaglalagay dito. Tanggalin mo na yan. Oh, dito.
Bulong ka mga.
Ay!
Joy, bulong ka mo.
Kanino? Oh, pinapakuha nun, oh. Oh, oh. May sapi rin yun, eh.
Ito yun rin eh, no?
Oh, may sapi. Ito, kanino? Oh, wala. Oh, wala yata eh. Kunin mo. Wala eh. Oh. Oh, yan, saan mo lalagay ngayon yan?
Sinabi mo na?
Yan, tawag ka dyan, oh.
Oh, ano, hindi mo na kaya. Kaya mo? Kaya, ikaw na naman, kalbo.
Jom alone.
Ay, makikira mo na ako tayo.
Oh,
May ano, napapanood ko sa'yo kay ano, kay Yorme. Ibang klase ka.
Oo nga, tang ina, gag. Puno na nga kinakausap sa akin eh. Asa na ba?
tanggalin niyo muna yan dyan.
Ang ano, si siya gano'n, no? <laughs> Sabi ko.
Ayan, tanggalin eh.
Asa na? Asa na gago?
Ano pala, sidecar, eh. Sidecar pala eh. Yung sidecar pala eh.
Yun, yun! Dito, dito! Kanina pa paikot-ikot ito eh. Tinuturo ng kapitbahay mo ito. Ayun o. Bakit daw ito hindi kinuha? O, kunin nyo. Ayan o, tinuturo. Yun. Saan ka ba, pre? Ito na pelikula eh.
Hinihintay yung mga bitawan mong salita eh, kaya natulala tuloy.
Na-starstruck sila Hegel. Tagal na, puro genging ang putang na ko ito.
Uy, alis nga kayo dyan.
Puro genging eh.
Uy, wala eh. Tol, alis ka dyan. Wala akong marang-arang dyan. Wala kang gagawin dyan.
Kapitbahay mo ha, pare. Ha? Kapitbahay mo.
Back up.